Yung istorya ng bundok na to, napapanahon. Tulad nung panahon ni Gregorio del Pilar, isang Pilipino ang trumaydor sa kapwa Pilipino at napahamak sa kamay ng banyaga. Malaglag ka ha. Welcome to Woo! Halo si Gregorio. <laughs>
First time, first time ako sa So, since major hike siya, expect nyo na lang na medyo may kahit pa paano ah may hirap, pero may sarap. <laughs> Pa namin daraan.
Ah, may nakalagay.
Lalagpas, uh, lalagpas na namin.
Okay.
Ah, papunta na tayo sa rin.
Another day, another hike. Aakyat tayo ng Mount Tirad. Tayo sa Ilocos ngayon. Hoy. Time check, five thirty-eight ng umaga. Sabi nung guide natin, only assault daw sa umpisa. <laughs> Mga only assault nga. Ang tarik. Bundok pala na akitin natin ngayon is one of the historical mountains sa Philippines. Ito naganap yung isa sa pinakamadugong labanan noong Filipino-American War, December two, eighteen ninety-nine. Dito sa bundok na ito namatay si Goyo. May mga house din pala dito, no? Galing sa
To water source.
oo, sa taas yung water source.
Nakita ko yung huling ocean falls.
Ah.
Ito rin totoong Only Assault. So sabi ng guide natin, nasa three to four hours yung akyat. Okay, nasa five hundred fifty-four meters above sea level na tayo. So far, naramdaman natin yung naramdaman ng mga katapinero nung inakyat nila to. <laughs> Ang tarik. Siguro mula doon sa pinaka starting point, nasa one hundred meters na yung inakyat natin. <sighs> Hindi nga biro. So pag inakyat natin ito, bayani na tayo. Grabe.
Ang galing mo!
Buti sa bundok na to medyo may mga patag.
Patag, patagilid.
<laughs> Hindi puro patagilid. Kaya nakakapag ano tayo, recover kahit pa paano. Hindi ba to dating water source? Parang parang ano to, ilog to dati oh.
Mukha. Mukhang nagpa-flow yung
Water no. Kakakit ko ng bundok, nakikita ko na yung mga ano, structure ng lupa. <laughs> Zip line. Pag pagod na pala tayo, pwede tayo dito yo.
Kaso, walang gloves ha.
Wala pa <laughs> naglo. Kaso tama pa sa puno no. So may ilog dyan sa may kabila. Kaso tuyo na. Sabi ni kuya, tuwing tag-ulan lang daw yan nabubuhay. Hanggang November. Kaso summer ngayon eh. Natuyuan siguro sa taas. Tsaka in the past few months, hindi ganun ka dadalas yung ulan. Ito, ay, ito ilog to no. Sarap sana maligo dito kung sakali. Sa river crossing dito. Hmm. Na-imagine ko tuloy. Okay.
Baka may ibang daanan dito kuya. Ibang daanan yan.
Nasa eight hundred forty-seven meters above sea level na tayo. Doble na nakit natin. Simula kanina. Nasa four hundred meters na yung inangat natin. Meron pa tayong four more hundred meters na i-ascend.
Oops. Ito pala yung view ng mga Katipunero nung inakyat nila tong bundok na to. Ganda sa likod oh.
Iniwanan niyo na yung tatlo? Iniwanan niyo na.
Malayo pa sila sa inyo? Time check, seven thirty-eight. Mas pa-ascend pa ata to. Tapos na tayo dun sa open area. Babalik na tayo dito sa mga pupuno. Parang mossy forest na yung datingan na ito. May mga moss na sa mga puno. Bangin na yung gilid natin. Ang hirap isipin na inakyat dati ng mga Katipunero na may dala-dala silang mga armas, mga sugatan, tsaka mga babae at bata. Delikado pala yung daan dito. Yung dinadaanan natin ngayon. Bangin na yung gilid oh. Kunting pagkakamali lang, yari tayo. Dapat be careful. Nasa one thousand two hundred forty-four meters na tayo above sea level. one hundred meters na lang, nasa summit na tayo. Yung istorya ng bundok na to, napapanahon. Tulad nung panahon ni Gregorio del Pilar, isang Pilipino ang trumaydor sa kapwa Pilipino at napahamak sa kamay ng banyaga.
Yung grupo ni Gregorio del Pilar, nasa around sixty katao ang humiwalay dun sa grupo ni Emilio Aguinaldo para pabagalin yung tropa ng Amerikano at makatakas si Emilio Aguinaldo papunta ng Isabela. Kaso nga lang, nung akala nilang makakaligtas na sila, kasi kabisado naman nila yung lugar na to, may isang katutubo na nagturo sa mga sundalong Amerikano kung saan yung shortcut. Ayun, natambangan sila. Then let's check kung ano yung mga dinaanan nila sa taas. Konti na lang, well, less than one hundred meters above sea level. Nandun na tayo sa tuktok. Then mamaya check natin yung sniping area tsaka yung monumento ni Gregorio del Pilar. Mas matarik na dito. Meron ng lubid. Kung aakyat kayo dito, be prepared. Yung part na to, gapang yan. Tapos bangin yung sa may kanan. Kaya nakakailang. Dito tayo ngayon sa peak ng Mount Tirad. Kita yung kapatagan dito. Ay, nasa one thousand three hundred eighty-eight meters above sea level pala to. Ganda. Kaliwat kanan yung kapatagan kita. Akitin natin yan.
Ay hindi, parang maganda nga dun.
Oo, hindi mo ba nakita dun kanina? Tuloy-tuloy ka lang.
Tapos na tayo dun sa peak. Pababa na tayo, punta tayo ng monumento ni Goyo.
Parang napapanood ko to sa vlog.
Ito?
Itong ganito, madaming kawayan.
Itong part na to?
Oo.
Baka ito nga yun. So, naliligaw na kami. Pero mukhang tama naman itong nadadaanan namin. Malalaman natin talaga to kung naliligaw tayo, kung wala na tayong madaanan sa dulo. Pero may trail eh. Oops.
Sadyang ano, sinadya. Ayan o, may nakatusok na stick.
So bababa tayo.
Yeah. Hmm? Kaya diba meron din doon?
Ha?
Parang meron din doon. Pero parang mas sure to eh.
Okay.
Kasi may saradong...
Pero dyan tayo bababa!
Yeah.
Oh my goodness.
Di matarik ah.
Yung nakaloyd para pag gumulong
<laughs> Meron kayong basihan?
Masaya.
baging.
Falls. Hindi kami aangat dyan.
Hindi, dito nga Loy sa kabila.
So dito kami aangat.
Sarap yun.
Ito yung ano kuya, yan. Yung. Yan yung parang water source na parang may puno.
Pag mga ganitong naliligaw kayo, dapat marunong ka magbasa ng trail. <laughs> Hindi, lalo kayo maliligaw. Yun, tingnan nyo kung may mga path ways ba. Like ito, yan. May dinaanan ng tao. Ah, init. Isip ko nga kung parang ito yung sniping area no, mula sa taas. Kita dito yung ilalim. Baka ito yun. Check mo nga, may dala ka ba? Masisilip.
Wala eh.
<laughs> Yung binabayaran dyan, eh, no? Grabe init.
Buti nga hindi sobrang masakit sa balat eh.
Yung parang resting ground dito. Pahingahan. Ano to? May flag eh.
Lapit na ma'am. Konti na pala.
Wait lang. Ano to? Hindi na mabasa. Ano kaya ito? Hindi ko na mabasa yung nakasulat. Pero merong Philippine flag eh.
Hindi sila Amerikano.
<laughs>
Mga Shih Tzu.
After almost seven hours, dito tayo sa monumento ni Goyo.
Ano ba water sa akin? Waters?
Water source ang kailangan namin muna. Mamaya na yan. Baba. Merong tubig dito. Galing daw sa bukal to kaya safe naman namin. So, camping site din pala to. Pwede kang mag maglagay ng hammock dito. Tapos meron din sa kabila bahay. Bahay dun.
Ah, sa baba. Sa taas.
Pwede ka rin mag-pinch ng tent.
Ah, oh, dito I think dito mismo nag ano.
May alay dito.
Oo, agawin mo pa eh. Alay na nga yan.
Titigman ko lang, masarap yung luto. Okay. Ito yung monumento niya.
Tulog ba si Kuya? Kuya, tulog ka?
twenty-two years old lang pala siya nung namatay. Akala ko twenty-four. Kampo ng Kabayanihan. So marami palang mga nagbigay ng mga parang lapida. Ito galing to ng P M A. Ito hindi na makita. Ito galing kay M. Jen Audrey. Ito Lakbay Gunita. Ito galing ng Congressional. Pupuntahan natin yung ano, ano niya, monumento. <clears throat> Corona ng bulaklak. Kasi tinitiri ka rin pala siya ng kandila dito. <clears throat> Bye bye Goyo. So baba na tayo. Mga isang oras na lang to. Andun na tayo sa jump off. Ang ganda ng trail dito. Established. Tsaka madulas lang dahil sa mga dahon. Imagine ko kapag umuulan to, medyo mahirap kasi talaga madudulas ka. So yung dinaanan pala natin, reverse ng usual na ginagawa nila. Tayo kasi is nag-pick muna tayo bago tayo pumunta dito sa monumento. Marami ring mga kubo dito. Kasi talagang camping site yung monumento na yun. Lamig pa rin ang hangin, no?
Hmm.
Hindi mainit.
Kasi madaming puno.
Na, na, na-preserve nila tong lugar na to. Hindi siya naabuso. Hindi tulad ng mga ibang historical site na puro vandal.
Pero
Tsaka wala rin ako nakikita ng pakalat-kalat na basura. Merong naka-designate talaga na lugar kung saan tatapon yung mga basura.
hmm.
Ano, this rock symbolizes the strength, willpower of people of Del Pilar, Ilocos Sur. Mm, okay. Ang dami rin mga signages tsaka parangal sa mga dinadaan nating mga bato.
Kaya naman meron daan. Pero ito talaga yung daan.
Before he died, he wrote, "I am surrounded by fearful odds that will overcome me and my gallant men. But I am pleased to die fighting for my beloved country." Hmm. Hindi ka lang mag-hike, no? Pwede pa makipag-date dito. Hmm. Time check. Ano na? two fourteen P M. Nagugutom na ako. Nag-crave na ako sa Pancit Canton. Pero nag-enjoy ako sa trail. Ang ano niya, ang peaceful. Saka di ganong matarik. Halos pantay lang yung daan. Delikado pala dito sa Tirad Pass. Maraming tuyong dahon. Sana yung mga campers masyadong ano, maingat. Kapag ito nasunog, pwedeng magkaroon ng wildfire. Kahit hanggang sa taas, ang daming tuyong dahon. Sana di mangyari yun. Ingat tayo, alagaan natin yung nature. Ayun, hanggang dun, no. Puro dahon. Pitapos ng trail. Ito sa farmland. Yung mga mais. Aray ko, bato pa rin. Okay, naka seventeen point six nine kilometers tayo. Ah, diyan tayo galing kanino. Ah, grabe ka.
Gigising-gising ko din lang eh.
<laughs>